Hello! Gandang hapon sa ating lahat. <laughs> Ayan. Mababasa niyo ba yung nakapaskil dyan? Puro malalamig ang mga tinitinda ko dito. Doggy! Lumabas ako dito sa labas at medyo mahangin. Pag sa hapon medyo malamig-lamig na rin dito. Doggy! Palubog na rin ng araw. Okay. Sige pa mga guys. Thank you for watching.